Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matapos nga ang kasal ni lovipoe kay Monty Blencowe in real life, ay matagumpay ding naisakatuparan ang kasal niya bilang Mokang sa Batang Quiapo kay Ramon sa karakter naman ni Christopher De Leon. At sa pagpasok niya sa magulong pamilya ni Ramon ay madadawit din sa kaguluhan ang kanyang pamilya. Samantala, upang makaiwas sa kaguluhan at dahil sa pagtangkang pagpapasabog ng bomba sa araw ng kanilang kasal, umalis si Ramon at Mokang para sa kanilang honeymoon. Kinagulat naman ni Mokang ang malaking pagbabago sa takbo ng buhay niya. Napahanga siya sa isang resort na pinagdalhan sa kanya ni Ramon na tila baga isang palasyo para sa kanya. Hindi magkandaugaga itong si Mokang sa pagkuha ng mga larawan sa magandang lugar na kinaroroonan niya. Tila enjoy na enjoy si Mokang sa kanyang honeymoon at para bang kinalimutan niya agad at hindi man lang naalala si Tanggol na namimiligro ang buhay sa kulungan. Dumanas ng sobrang pagpapahirap itong si Tanggol sa loob ng kulungan, mabuti na lamang at dumating itong si Bubbles, played by Ivana Alawi, upang pagalingin ang ating bida. At sa utos ni Chief Espinas, played by Jaclyn Jose, kay Bubbles ay pinadalhan nito ng pagkain ng ating bida sa loob ng selda. Dahil ika nga ni Espinas ay hindi pwedeng mamatay si Tanggol dahil sa malaking halagang nakapatong sa ulo nito. Bagay namang ipinaghimutok sa galit ng grupo ni Bong sa karakter ni Vandolph na tinaguriang Batang Divisoria. At dahil dito ay sinugod ng Batang Divisoria ang grupo ni Tanggol sa loob ng selda. Doon nanggulo at nagbantang kakarnihin at ipa-flash sa inidoro si Tanggol pag nalaman nilang pinopormahan nito si Bubbles. Ang grupo ni Vandolph o ni Bong ay mga lihim na tauhan ni Chief Espinas, kaya malakas ang loob na umasta at magsiga-sigaan sa loob ng bilangguan. Hindi naman nagustuhan ni Mang Celso na siya namang leader ng selda at lolo rin ni Bubbles ang nangyaring panggugulo ng grupo ni Bong, kaya't ipinaalam niya agad ito kay Chief Espinas, dahilan upang ipatawag ang grupo ni Bong na Batang Divisoria, ang grupo ni Tanggol at Bubbles. Mukhang matinding leksyon ang ipadadanas ng mga tauhan ni Chief Espinas sa Batang Divisoria ni Bong. Nagpaplano kasi itong si Chief Espinas at itong aso niyang si Kalbo na si Makasantos na palitan na ang grupo ng Batang Divisoria dahil marami na daw itong nalalaman. At ito ngang si Tanggol ang napipisil nilang ipalit bilang hitman sa labas. Ano kaya ang mangyayari sa grupo ng Batang Divisoria ni Bong? Tutuluyan na kaya sila ni Chief Espina at mawawala na rin ba sila sa eksena? Abangan!